Daddy, ayun o.
Oo.
Patayin mo. Tignan mo gaano katangkad, oh.
Ayun o. Ayun o, Daddy!
Ayun o. Friends TV. Ay, nasira.
Sunog!
Ano ba?
Ah, di. Dino, oh.
Kaway, kaway, dali,
<laughs>
Daddy!
kaway.
Kaway ka na.
Daddy, ano naman, Daddy?
Ah, ikaw daw.
Ayan, Daddy, oh.
Ano nga yun?
Di ba kasi sasakyan?
Ah, dali ka, huwag kang nagtatago.
Hindi, tawag ka.
Di. Ayun pa, Daddy, oh.
Nasaan dyan? Ah, titingnan natin.
Ayun, Daddy, sa gilid. Tingnan mo, pakita mo yung sa gilid.
Huwag mong pindot.
Ayun, oh, yung sa gilid. Tingnan mo.
Ah, ganda. Ah, may daanan na, no? Sa gilid.
Tingnan mo, Daddy, may McDo yan.
Oh. Ayun, tatago.
Wala naman, hindi mo naman kasi makita. Akin na nga ilalagay ko yung McDo.
Hindi, hindi, hindi. Tamang tao lang kukunan ko, hindi ano.
Sa McDo.
Dino.
Do.
Aray ko naman, Junjun. Ito pang arang ano.
Kilitiin mo, dali, kilitiin mo. Kilitiin mo, dali. Naka-video yan.
Aray, Junjun, wag masakit. Aray ko yung kamay.
<laughs> Pangit ang mukha.
Aray! Mami!
Ito, sinapak mo raw siya, oh.
Ate, aray ko, saan na mama?
Ah, Dino.
Sa ilong. Dino, si Benhur, si Benhur. Halika, Daddy! Daddy!
Sorry na, sorry.
Daddy, halika!
Sorry na.
Daddy, halika! Ito naman kasi, Daddy! Daddy! Daddy!
<laughs> Oo, oh, ayan, Dino.
Ito naman, Daddy! Daddy!
Aray naman, ito naman persahan.
<laughs> Oh.
Daddy! Ito naman kasi sa gilid, di ba kasi nakikita?
Asan nga dyan, oh?
May pinakagilid kasi.
Ayan. Hindi ko makita, eh.
Ito dito sa loob.
Oh, ayan na nga, nakikita na, ayan, oh.
O yan, tabi na. Ayusin ko na.